Malapit nang matapos ang taon, no? Kay bilis talagang lumipas ang oras. Parang kailan lang ay nagdiwang tayo ng Kapaskuhan noong 2023. Pero ngayon, malapit na namang matapos ang 2024. Hindi ito ang pinaka-best na taon sa akin. Maraming pagsubok, ngunit madami ding aral na natutunan sa buhay. Kaya babangon ako't babawi ngayong susunod na taon na mas malakas, upang kahit anumang bagyo ang sagupahin ay kayang-kaya ko nang sanggain. Ikaw, kumusta ang 2024 mo? Alam ko hindi rin ito naging madali para sa'yo. Huwag kang titigil. Laban lang, huwag kang bibitaw dahil laging may darating na umaga sa bawat paglubog ng araw.
Alright mga dre, magandang gabi sa inyo. Kita nyo naman yung kapaligiran natin gabi na. Well, gusto ko lang i-share sa inyo na kasi kanina ng umaga may nag-message sa akin na nag-sponsor papunta dito sa syudad ng Baguio. Sobrang nagpapasalamat ako sa mag-asawa na ito dahil nag-sponsor sila ng ating accommodation, ng hotel, pamasahe, pagkain, lahat. Nilibre nila si RHY TV at si Mrs. Kaya lang ayaw sabihin ng mag-asawa kung sino sila. So anyways, ganun sila ka-humble. So nagpapasalamat ako. Dito po ako ngayon sa Baguio at naaalala ko 20 years ago nandito ako, no. Dito kasi ako nagkolehiyo, mga dre. So sobrang tagal na rin ang panahon. Kaya syempre ginrab na natin yung pagkakataon, yung binigay na opportunity ng mag-asawang sponsor natin dito. So hindi natin tatanggihan yan, libre yan eh. <laughs> So ma'am and sir, maraming salamat po. At syempre, samahan nyo kami at bibisita, titignan natin yung night market na pinagmamalaki ng Baguio City. Tara, mga dre. Ito na pala ngayon itsura ng Baguio Session Road. Sobrang tagal na yung huling punta ko dito ah. Sa mga di pa nakakarating dito, nako, napakasaya dito. Lalo na pag Panagbenga Festival every February. So ngayon may experience ulit natin ang nightlife dito sa Baguio City. Grabe, ang daming tao. Food trip sa RHY TV. Oo. Sobrang daming tao pala dito. Grabe. 120 pesos lang. Tara, bili tayo ng free love. Trench coat.
20 lang.
20 pesos lang. 50 pesos lang, oh. Try natin. Try natin. Ang liit na dala natin bag pagdating puno na. Sakto lang. Dito, dito.
At 50 po tayo.
Ikaw, gusto mo? Daming tao pala dito sa night market, no? Tara, kain tayo. Dito tayo, mind.
Naguguluhan ka sa kakakain. Siyempre doon tayo kakain sa walang pila. <laughs> Ito. Gusto mo yan, rice? Shawarma rice? Gutom. Saan kaya tayo kakain? Ito, mine. Walang mapwestuhan. Gutom.
At this juncture, we would like to invite our dignitaries and also members of our audience to please participate in a community dance.
Layo na nalakad ko ah.